Kung OFW ka at gusto mo na mag-for good sa Pilipinas, may naipon kang konting pera, nag-iisip ka ng negosyo, teka muna, bago ka umuwi, bago ka pumasok sa isang negosyo, habang nandyan ka muna sa abroad at nagtatrabaho at kumikita pa, bago ka umuwi, i-research mo muna, alamin mo muna kung anong business ang papasukin mo. Kasi maraming mga OFW, umuuwi sila, dala nila yung pera nila, tsaka pa lang sila mag-uumpisa ng business, tsaka pa lang nila malalaman yung tama at mali, tsaka pa lang sila mag-uumpisa na malugi, malaman yung lessons, eh masyadong malaki yung risk. Dapat habang nandyan ka pa sa abroad, kumikita ka, umpisahan mo nang alamin ano yung negosyong gusto mo, tapos alamin mo na rin kung paano mo patatakbuhin. Let's say gusto mo mag-buy and sell, alamin mo na kung saan ka kukuha, sinong supplier mo, makukunan mo, magkano yung puhunan na kailangan, magkano yung tubo na ipapatong mo, at paano mo ima-market, paano mo ibebenta. Habang nandyan ka, nauumpisahan mo na. Kasi pag nandito ka na at wala ka ng kita at ang tanging aasahan mo na lang ay yung ipon mong pera, baka maunang maubos yon kaysa tumubo ka at dadating ang araw, nagsisisi ka bakit ka umuwi. So dyan pa lang, alamin mo na kung anong gagawin mo rito. Huwag kang uuwi dito na hindi mo alam kung anong gagawin sa pera mo. There are many businesses. Find a mentor who can teach you. Find somebody who knows about the business. And most of all, research. And then, alamin mo kung paano rin ang social media. Magagamit mo itong malaki. Lalo na nandyan ka pa sa abroad, aralin mo na ngayon pala para pagdating mo rito, equipped ka na, naumpisahan mo na, kumikita ka na kahit pa konti-konti, palalakihin mo na lang sa presence mo. So, alamin mo muna.